Hi mga kalugit! May customer po tayong kuko ni Sir na fungus, mga kalugit. Ang customer natin from General Santos. Hi mga kalugit! May customer po tayong kuko ni Sir na fungus, mga kalugit. Ang customer natin from General Santos. Ayan, namaga po yung kuko niya kasi sa kabila. Nag-live pa ako dun sa Facebook, Mr. Ingrown, doon po ang kuko niya na namaga, mga kalugit. So dito naman is na fungus, mga kalugit. So ayan, magsa-start na po tayo. Kailangan natin siya yung overcut. May palit dito, may itong 100. Tapos 50 ila chikoy pod nga pan dito sa balay.
Ano ang tinapay niya?
Tapos palit kag mani may ha, palit kag mani nga tinanok god.
Okay. Pila ba? 50?
Oo kana. Wala 150. Ayaw ng mani paliti kung ano ha. Kung wala, ayaw na lang. Palit pod ka mo pande. Ang tao ba si may LTO da?
Oo.
Sakit. Dry skin.
Lalo. Ay, tanaw niya na.
Dagko. Ayun mga kalugit, oh, daming dry skin. Dagko.
Wala man ginasa ko na.
Ha?
Wala pa gina ko gina.
Hilabtan.
Ako lang man.
Yan, mga kalugit, patay na siya, oh. Ay.
Maninda na ako. Ah. Bye ako na.
Sige, sige. Nagaluto mo karon na, oh.
Wala tingnan mo ron. Ato lang ko palit ka.
Oh.
Bye, Ren.
Ga-deliver mo, oh.
Pwede po. Ako mag-deliver sa imo ah.
Sure.
Bye, bebe ka lang mo.
Palita ko maderbe.
Pila?
Pila gani ang lima?
Kuan man siya tag 15. Ang upat. 60. 75.
Sige.
Ang lima.
Oo. Ayan, sir. Yun mga kalugit, okay na, perfect na ang kuko ni sir. Maguli na si sir sa Johnson nga maayo na iyang sakit sa kuko.
<laughs> Makatulog na ko. Kuan.
Ah,
Makatulog na ko.
Gangulngol no kung gabi no. So yung mga kalugit, tapos na mga kalugit.
Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mr. Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Ribbon, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin namin lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit?
Kalugit! Hello, good afternoon, good morning, good evening kung saan ka man sa sulok sa mundo. Ayan, ang ganda ko dito. So ay mga kalugit, magsha-shoutout po tayo mga kalugit. Ayan, shoutout kay Jima Velocidad. Wow, kahawod jud oy, wala jud nakadugo. Hi, Mr. Ingroin. Shout out kay Suliak. Sabi, why you don't wear gloves? Because naubos yung gloves ko. Diba? Shout out. Shout out sa inyong lahat. So ayun, shout out kay Robbie Mativo. Hello Mr. Kaluid watching from Abu Dhabi. Shout out kay Marilo Ruiz, Mr. Sherwin Lovely kag Malingaw. Maligwa ang imong balay, makalipay kay nakita gud nimo ang fruits of your labor. Good job. Shout out kay Bit Lisa. Wow, kalugit, ganda ng house mo, yayamanin ka na. Thank you so much. Ayan, shout out kay Selma Mela. Wow, ang maganda naman bahay mo, idol. Shout kay Elisa Pons. Shout out. Shout out kay User. Kalugit, lagi ako nanonood sa'yo from Bicol Camsor. Shout out kay Kihan ni Faisal. Shout out.
So yan, shout out kay Ronaline Suniga. Sabi niya, parang ang sarap sa pakiramdam na matagal ang ingrown, no? Sana ako din. 3 years na kasi tong kuko ko sa paa, lagi na lang masakit at makirot. Shout out kay Gina De La Cruz, para saan po ng tawas? Ang tawas po, once na may sugat po ang inyong kuko, kailangan lagyan ng tawas para hindi mas lalong dumugo. Shout out kay Glenda Kumawa, shout out sa iyo, kalugit. Wow, grabe kalaki kasing baga og nawong sa mga marites nga na nira sa iyo, kalugit, inggit lang na nimo kay may asinso ka sila silang kahig isang tuka. Inggit lang na sila. Thank you so much, Ma'am Glenda Kumawas. Shout out kay Josephine Vergara, ngitian mo na lang. Ayan, shout out kay Glenda Kumawas, shout out sa iyo, kalugit, galing mo, you're the best. Shout out kay Bit Lisa, shout out Anastasia Pagit, peace and love, Mr. Ingrown, shout out to you. Excellent work, shout out kay Rina. Shout out kay Yoseriet, ang galing mo, kalugit, lagi ako nanonood ng sarap. Sa nakaso ang layo nyo naman, shout out po. So ayan, shout out kay Evelyn Harabi, shout out kay Vaverd Moss, shout out kay Shy Cubs, shout out kay Leader, shout out kay Helena Wendell Marcolino, shout out kay Elizabeth, shout out kay Soliak, shout out kay Alin Ikachinsky, shout out kay Katalisisoy, shout out kay Gertraudisat, basta yon. So maraming salamat, daghang salamat kaninyong tanan sa naga ano, mga kalugit, comment comment na kayo para ma-shoutout ko kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kalugit. Thank you, thank you. God bless all. Huwag niyo po kalimutan, i-follow niyo po lahat ng social media ko sa TikTok, sa Facebook. So ay mga kalugit, daghang salamat kaninyong tanan. I love you.